Magandang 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 araw, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Kumusta, kumusta po kayong lahat guys? Ngayon ang ibabahagi ng inyong abang lingkod na si Tin Channel YT sa inyo guys ay isa na namang simpleng lutong bahay, murang ulam. Ayan, isang simpleng lutong bahay lamang. Ayan, papaya. Raw papaya recipe ang ating gagawin ngayon guys. Ayan. Ito yung ating ihahandang ulam ngayon. Ayan, raw papaya. Babalatan ko yan mamaya guys. Babalatan ko. Siyempre yung aking pagbabalat ay hindi ko na ipapakita sa inyo. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung aking pagbabalat nitong papaya guys. Kasi ayaw ko naman na kaawaan ninyo ako or kahabagan ninyo ako sa paraan ng aking pagtatrabaho. Ayaw ko nang kinakahabagan ako or kinakaawaan. Gusto ko guys na mas maramdaman na nandyan kayo dahil na-appreciate ninyo yung mga bagay na ginagawa ko sa araw-araw. Instead, kinakaawaan ninyo ako. Okay? Hindi nyo ako kailangan kaawaan guys kasi kahit ganito ang kalagayan ng inyong abang lingkod na si Tin Channel YT ay tayo ay nananatiling positibo sa buhay sa araw-araw guys. Okay? Palagi tayong positibo guys. Ayan, lulutuin ko yan mamaya guys. Ayan, ito ang pangulam na ihahanda natin. So, kahapon may natira pa ako na kalahating buong repolyo. So, ilalahok ko din yan dyan sa kanya. Igigisa natin ito guys. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo yung mga kumpletong sangkap guys na ating gagamitin dito sa aking gagawing ginisang papaya. Ayan, nakahanda na yung aking peeler guys. O, napakatalas niyang peeler na yan guys. Napakatalas niyan, kaya yan ay isa sa mga kaibigang paboritong paborito ko dito sa kusina guys. Ang peeler na iyan kasi nagiging easy ang lahat. Ayan. So medyo may wrap-wrap. O ayan, may wrap part yung skin ng ating papaya guys. Kasi organic yan guys, organic. Organic ang ating papaya. So ayan. So hanggang dito na lang muna at mamaya ko ipapasilip sa inyo yung ating kumpletong sangkap na gagamitin sa ating raw papaya recipe. Ayan, ginisang papaya ang ating ihahandang ulam ngayong araw guys. Okay? So stay put lang kayo dyan habang ako ay naghahanda nitong ating masarap at simpleng lutong bahay, mga kamahalan ko.
Ayan guys, oh, tapos nang balatan ng inyong lingkod ang ating papaya. Ayan, tapos na. Ayan, at syempre hihiwain ko siya sa ganito. Ayan, gaganyanin ko siya hihiwain at tatanggalan natin siya ng buto bago natin siya hiwain ng maninipis. So, ayan oh. Bilis ko lang magbalat, di ba guys? Inupakan ko ng tudong-tudo ay binilisan ko ay, oh, di tapos agad yung dalawang papaya. Ay pinagka ano-ano ko yan eh. Hinataw-hataw ko ang pagkayod ng peeler sa kanyang balat. O di dali baga oh. Medyo magulang-gulang na guys, oh, meron ng ano. Pero okay na okay pa siya guys. Hindi pa naman siya manibalang. Hindi pa siya manibalang oh. White na white pa siya. Yun nga lang, meron na siyang magulang na mga buto. So siguro tutubo na yun kay meron na siyang mga buto na maitim na. Ayan, may maitim na siyang buto ay oh. Tutubo na siguro yun guys. O, ayan, tanggalan ko na ito ng bukag. Bukag guys, bukag at buto. So bukag kasi yung tawag sa amin dito sa pinakang kinakapitan ng kanyang mga buto guys, bukag. Tapos syempre yun, buto. Yan, tatanggalin natin yun kasi makati yun eh. Makati yan. Makati yung pinakang bukag niyan. Kaya kailangan tanggalin natin ng maayos bago natin siya hiwain ng maninipis kasi panggisa ito. Hihiwain ko siya ng maninipis guys at huhugasan ko siya ng mabuti. Okay? So mamaya ulit yung iba guys. So ayan na nga guys, naihanda ko na ang aking mga gagamitin para sa ating recipe. Ang ating papaya na hiwa ko na ayan ang maninipis. At ito ang ating mga sangkap, sibuyas, bawang. Ayan, mayroon tayong isang siling haba, ginisa mix, at meron tayong pork. Ayan. At ilalagay ko na din guys yung isasama ko na kasi kalahati lang ito, repolyo. Yan yung aking repolyo para walang nasasayang na gulay guys. Syempre, what should I do first? Ayan, guys, napakadali lamang. Syempre, isang kutsa ko muna yung ating pork na panglahok sa ating ginisa until tender and golden brown. Ayan. At pagkatapos ay igigisa na natin ang ating papaya at repolyo. At ayun na, mamaya ko na ipasilip sa inyo yung ating finished product. So, ipinasilip ko lang yung ating mga sangkap guys. Ayan, at mamaya ay ipasilip ko sa inyo naman kapag ito ay tapos ko nang lutuin kasi hindi ko makuhanan ito ng video guys kapag aking isinasangkutsa ang ating fork kasi nga ay mahirap maghawak ng cellphone guys. Baka mapasama doon, baka mapalagay sa kawali ba. So ayun, sana ay naunawaan ninyo ang inyong lingkod na si Tin Channel YT ha. Ayan, ipasilip ko na lang sa inyo mamaya ang ating finished product ng ating simpleng lutong bahay na murang-murang ulam lamang ito at madali itong iluto at ihanda para sa ating mga mahal sa buhay. Okay! So, ayan, ito na guys ang ating ginisang papaya. Ayan, na may Pina-brown na pork at repolyo. Ayan, oh. Kumukulo-kulo na siya. Luto na ito guys. Actually, ayan. Hindi na ako magpi-plating guys. Hindi na ako magpi-plating kasi ayan na, nakikita nyo na naman. Ayan. Ito na po ang finished product ng ating ginisang papaya. Ang ating ginisang papaya, murang ulam, affordable at talaga namang mai-enjoy ng inyong pamilya. Ayan. To all my dear subscribers, viewers, silent viewers, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ito lang po ang ating video for today at sana ay na-appreciate po ninyo ito. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.